Abangan sa September eleven ang isa na namang Papuri Virtual Concert. Hatid sa inyo ng F E B C Philippines at ng Papuri Music. Papuri twenty-one kay Dakila ng Pag-ibig Mo, The Album Launch. September eleven, Biyernes, sa ganap na alas singko ng hapon sa Papuri F E B C P H at F E B C P H YouTube channels.
Katapangan, dedikasyon at puso para sa bayan. Yan ang ipinakita ng ating mga pambansang bayani. Halina at magbalik tanaw sa mga taong nagbigay kalayaan at karangalan sa bansang Pilipinas. Sariwain ang kanilang mga naging ambag sa ating kasaysayan at panahong kasalukuyan. Mahalaga ring pag-isipan, ano nga ba ang tunay na bayani? Sino nga ba ang tunay na bayani? Ikaw, sino ang bayani mo?
Sumasahimpapawid mula sa Maynila. Ito ang Far East Broadcasting Company Philippines.
F E B C seven oh two D Z A S.
Himpilang Agapay ng Sambayanan.
Ang oras, isang minuto makalipas ang alas sais ng gabi.
Mula sa F E B C Philippines, sumasa inyo ang Hudyat Balita. Narito ang inyong tagapag-ulat.
Magandang gabi, narito ang mga balita ngayon Lunes at trenta y uno ng Agosto dos mil bente. Ako po ang inyong tagapag-ulat, Maan Primero.
Hudyat Balita.
Sa mga balita ngayon, mga sinauna at makabagong bayani binigyang pugay ni Pangulong Duterte ngayong National Heroes Day. Bilang ng mga nagpositibo sa COVID nineteen, mahigit two hundred twenty thousand na. Isang buwang extension ng G C Q inirekomenda ng N C R Mayors. Dagdag bawas sa presyo ng petrolyo ipatutupad sa unang araw ng Setyembre. At ngayon sa detalye ng mga balita.
Hudyat Pangunahing Balita.
Sinaladuhan ni Pangulong Duterte ang mga bayani noon at mga makabagong bayani ngayon kasabay ng pagdiriwang ng National Heroes Day. Narito ang detalye mula kay Heidi Bernardo Sampang.
Sa selebrasyon ng National Heroes Day sa bansa ngayong taon, pinangunahan ni Pangulong Duterte ang pagbibigay pugay at pagkilala sa mga bayaning Pilipino. Sa kanyang mensahe para sa araw na ito, binigyang diin ng Pangulo na hindi lamang ang kabayanihan ng mga sinaunang bayani na nakipaglaban para sa kasarinlan ng bansa ang kanyang kinikilala, kundi maging ang kabayanihan ng iba pang mga Pilipino na nagbuwis ng buhay para labanan ang iba pang uri ng kaaway. Ayon kay Pangulong Duterte, dahil sa mga hamong kaakibat Ng kasalukuyang public health crisis, nagsilutangan ang mga tinaguriang modern day heroes sa katauhan ng mga Pinoy frontliners, hindi lamang dito sa Pilipinas kundi maging sa ibang bansa na nakikipaglaban sa COVID nineteen pandemic. Kasabay nito, nagpahayag ng pag-asa ang Pangulo na ang katapangan ng mga bayaning Pilipino noon at ngayon ay magsilbing inspirasyon sa mga mamamayang Pilipino na harapin at talunin ang kahit anong mahirap na sitwasyon. Hinimok din ng Pangulo ang bawat isa na maging bayani sa araw-araw sa pag-asam ng mas magandang kinabukasan. Heidi Bernardo Sampang, F E B C News.
Hudyat, Pangunahing Balita.
Umabot na sa two hundred twenty thousand eight hundred nineteen ang bilang ng mga positibo sa Coronavirus Disease twenty nineteen o COVID nineteen sa Pilipinas. Sa huling datos ng Department of Health o D O H kaninang alas kwatro ng hapon, nadagdagan ng three thousand four hundred forty-six ang bilang ng mga nagpositibo sa sakit. Sa nasabing bilang, fifty-nine thousand six hundred ninety-nine ang active cases. Ang naturang bilang ay mula sa ninety-seven out of one hundred ten laboratories sa bansa. Samantala, tatlumpu't walo ang napaulat na nasawi, kaya umakyat na sa three thousand five hundred fifty-eight ang COVID nineteen related deaths sa bansa, habang one hundred sixty-five na pasyente pa ang gumaling, kaya nasa one hundred fifty-seven thousand five hundred sixty-two na ang total recoveries ng COVID nineteen sa Pilipinas.
Hudyat, Pangunahing Balita.
Samantala, inamin ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergeire na hindi na kaya ng pamahalaan na magpatupad ng mas mahigpit at istriktong quarantine protocols laban sa COVID nineteen. Paliwanag ng opisyal, hindi lamang ang pagpapatupad ng quarantine measures ang tanging solusyon para labanan ang COVID nineteen pandemic. Aniya, sinabi rin ng mga eksperto na hindi kakayaning i-maintain ang mahigpit na quarantine protocol sa bansa. Bukod pa rito, inihayag din ng mga economic managers na hindi na uubra ang pagpapatupad ng quarantine protocols dahil bumagsak na ang ekonomiya ng Pilipinas.
Hudyat, Pangunahing Balita.
Samantala, iminungkahi ng mga alkalde ng Metro Manila na palawigin pa ng thirty days ang pagpapatupad ng General Community Quarantine sa N C R. Ayon kay Parañaque City Mayor at Metro Manila Council Chairman Edwin Olivarez, iminungkahi nila na panatilihin ang quarantine status sa Metro Manila. Basihan aniya nila ang pagbalanse ng kalusugan at ekonomiya ngayong pandemya. Dagdag pa ng opisyal, target nilang magpatupad ng mas maikling curfew mula alas diyes ng gabi hanggang alas singko ng umaga. Sa ngayon aniya ay pag-uusapan pa ang bilang ng mga araw sa pagpapatupad ng G C Q.
Balitang Bayan.
Inaresto ang apat na lalaki matapos mahuling nag-iinuman sa pinagtatrabahuhan nilang construction site sa Baguio City. Ayon sa ulat, hindi na nakahintay ang apat dahil simula bukas, September one, ay lifted na ang liquor ban sa Baguio. Ayon kay Baguio City Mayor Benjamin Magalong, kahit ilang oras na lang ay lifted na ang liquor ban, pananagutin pa rin nila ang apat.
Ulat Panahon.
Samantala, ating alamin ang lagay ng panahon ngayon mula kay Pag-asa Weather Forecaster Ariel Rojas. Magandang hapon sa iyo, Ariel.
Magandang hapon, narito po ang update sa ating minomonitor na si Typhoon Julian na may international name na Maysak. Huli pong namataan ang mata ni Julian sa layong seven hundred kilometers hilagang silangan ng Basco, Batanes. Bahagya itong nag-intensify yung kanyang lakas ng hangin ngayon, umaabot na ng one hundred fifty-five kilometers per hour malapit sa gitna. Samantalang yung pagbugso naman ng hangin umaabot ng one hundred ninety kilometers per hour. Mabilis ang kanyang pagkilos, pahilaga-hilagang kanluran sa speed na thirty-five kilometers per hour. Patuloy pa rin pong nakakahila ng habagat itong si Typhoon Julian na nakakaapekto ngayon dyan sa may Central at Southern Luzon. Samantala, may panibagong bagyong nabuo sa labas ng ating area of responsibility. Ang Tropical Depression ay huling namataan sa layong two thousand five hundred fifty kilometers silangan ng dulong hilagang Luzon. Taglay nito ang lakas ng hangin na umaabot ng forty-five kilometers per hour malapit sa gitna at pagbugso na umaabot ng fifty-five kilometers per hour. Ito po ay halos hindi gumagalaw sa kanyang kinaroroonan. Yung kanyang pagkilos ng bagyong si Julian, hilaga, hilagang kanluran, hilagang kanluran, posible nga makalabas na ito ng ating area of responsibility ngayong gabi. Patuloy pa rin itong lalakas at posibleng maraabot ang kanyang peak intensity between tonight or tomorrow early morning. Bawal pa rin pong pumalaot dyan sa may hilagang baybay ng Hilagang Luzon dahil sa maalon hanggang sa napakaalong kalagayan ng karagatan. Dulot po yan ng paghila ni Julian sa habagat. Samantala na ito ang ating senaryo sa ating minomonitor na bagyo sa labas ng P A R. Yan po ay wala pang pangalan dahil ang binibigyan lamang ng international names ay, uh, mga bagyo na nasa tropical storm category. Yung kanyang pagkilos po in the next twenty-four hours patungong Timog Kanluran, pero lilikudin yan pahilagang kanluran in the next few days. At dahil uh, sa nakita natin kanina, medyo mataas yung latitude ng uh, bagyo, uh, halos kapantay na po ng northern boundary ng ating Philippine Area of Responsibility, mababa ang tsansa na ito ay makapasok sa ating area of responsibility. Pero kailangan tayong i-monitor kasi ang mga bagyo po ay aktibo at ang nagbabagong sistema. In the event na pumasok sa ating area of responsibility ang bagyong ito, malayo po yan sa kalupaan at posibleng makalabas din agad-agad.
So wala po siyang magiging direktang epekto sa ating panahon. Muli po ngayong National Heroes Day ang ating pagpupugay sa ating mga bagong bayaning Pilipino. Muli po, maraming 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 salamat sa inyong ginagawa para sa ating bayan. At yan po muna ang latest mula sa Pag-asa Forecasting Center. Ako po ang inyong forecaster, Ariel Rojas. Magandang hapon po at mag-ingat po tayong lahat.
Maraming salamat, Ariel Rojas ng Pag-asa Weather Forecasting Center.
Hudyat Balitang Pandaigdig.
Mas pinalawig pa ng Canada ang travel ban hanggang sa katapusan ng Setyembre para maiwasan ang pagkalat ng COVID nineteen. Sa anunsyo ni Public Safety Minister Bill Blair sa Twitter, kailangan sumailalim sa strict quarantine measure ang mga permanenteng residente na babalik sa bansa. Habang ang lahat ng pupunta sa bansa ay kailangan din dumaan sa mandatory fourteen-day quarantine pagdating roon. Kasalukuyang mayroong one hundred twenty-seven thousand COVID cases ang bansa at mahigit nine thousand na ang nasawi.
Hudyat Balita.
Abangan sa pagbabalik ng ating balitaan dito sa Hudyat Balita, Pangulong Duterte, suportado ang militar laban sa terorismo kasunod ng Jolo bombings. Gyms at grooming services maaari nang magbalik operasyon sa G C Q area simula bukas. At ilang parte ng Mindanao niyanig ng magnitude five na lindol.
Sa lahat ng mga magigiting nating mga kababayan sa frontline.
Pa-check po ng inyong I D.
Hingang malalim po.
Lagi po tayong maghuhugas ng kamay, ha?
Check po tayo ng temperature.
Kayo ang aming mga bayani. Maraming maraming salamat po sa inyong serbisyo. Lahat kami ay saludo at sumusuporta sa inyo.
Hatid sa inyo ng P C O O, D O H, K B P at ng himpilang ito.
Hudyat Balita. COVID nineteen Watch.
Maaari na magbalik operasyon ang mga gym at establishmentong nag-aalok ng personal grooming services at tutorial centers simula bukas September one sa lahat ng lugar na nakasailalim sa General Community Quarantine. Ito ang inihayag ni Trade Secretary Ramon Lopez. Ipinaubaya na sa mga local government units ang operations capacity ng mga ito, kabilang na ang mga dine-in restaurants at barbershops. Matatandaan na ipinagbawal ang operasyon ng mga negosyong ito, kabilang na ang mga drive-in cinemas at internet cafe sa mga lugar na nasa ilalim ng G C Q status.
COVID nineteen Watch.
Samantala, magtatayo ng bagong quarantine facility sa Caloocan City. Ayon kay Caloocan City Mayor Oscar Malapitan, itatayo sa Tala Elementary School sa North Caloocan ang one hundred ninety-two bed facility na mayroong libreng wifi connection at magbibigay ng vitamins at pagkain sa mga pasyente. Sinabi ng alkalde na patuloy ang pagtaas ng kaso ng COVID nineteen sa lungsod at mas pinaigting nila ang testing at contact tracing efforts. Nasa mahigit limang libo na ang kumpirmadong kaso ng COVID nineteen sa lungsod, kung saan naitala ang apat na libong recoveries at halos dalawang daan ang nasawi.
Hudyat, Pangunahing Balita.
Samantala, buong suporta sa gera ng militar laban sa terorismo tiniyak ni Pangulong Duterte kasunod ng Jolo bombings. Alamin natin ang iba pang detalye mula kay Heidi Bernardo Sampang.
Ginarantiyahan ni Pangulong Duterte ang solidong suporta at ibibigay ang pangangailangan ng militar para matiyak ang pagkaubos ng mga terorista sa bansa. Binisita ng Pangulo ang Jolo nitong linggo o isang linggo kasunod ng magkasunod na pagsabog noong nagdaang Lunes na kumitil sa buhay ng mga sundalo, pulis at sibilyan.
Bilang isang Pilipino, ibibigay ko sa inyo ang lahat ng suporta na kailangan ninyo para matupad ang inyong misyon dito sa Jolo. I commit myself to work with you, my dear troops, to ensure that these terrorists will have no future in this country.
Sa kanyang talumpati sa harap ng mga sundalo sa Jolo, nagpasalamat ang Commander-in-Chief sa pagiging selfless ng mga sundalo sa kanilang pakikipaglaban sa mga terorista, kasabay na rin ng pakikibahagi sa mga hakbang ng pamahalaan tungkol sa COVID nineteen health crisis.
I know that the ongoing pandemic has not only made your responsibilities even more complicated and more hardships. Yet in the spirit of selflessness, you remain strong in your mission for the Filipino people. Because of this, I am humbled by your commitment, inspired by your patriotism, and grateful for your economic continued support.
Dagdag pa ng Pangulo, umaasa siya na isang araw ay paglilinawin ng Diyos ang kaisipan ng lahat para matapos na ang karahasang dulot ng terorismo at insureksyon. Heidi Bernardo Sampang, F E B C News.
Hudyat, Pangunahing Balita.
Sa iba pang balita, naglabas ang Commission on Elections o COMELEC ng panibagong guidelines para sa mga magpaparehistro bukas September one. Ayon sa COMELEC, maaari magparehistro mula Martes hanggang Sabado alas otso ng umaga hanggang alas tres ng hapon, kabilang ang mga holidays. Pinagpayuhan ang mga magpaparehistro na mag-download at sagutan ng application form sa comelec dot gov dot p h bago magtungo sa COMELEC office. Pinapayuhan din ang lahat na magdala ng sariling ballpen.
Kailangan magsuot ng face mask, face shield, mag-sanitize at gumamit ng foot bath bago pumasok sa COMELEC office.
Balitang Bayan.
Kiblawan, Davao del Sur at mga karatig lugar nito niyanig ng magnitude five na lindol. Alamin natin ang detalye mula kay Jen Robles.
Niyanig ng magnitude five na lindol ang Kiblawan, Davao del Sur at ang mga karatig lugar nito madaling araw ng Lunes. Sa impormasyon mula sa Phivolcs, may lalim na labing walong kilometro ang pagyanig na naramdaman alauna kuwarenta y kwatro ng madaling araw at nasa pitong kilometro southeast ng nabanggit na lugar. Naramdaman din ang intensity three sa pagyanig sa ilan pang mga parte ng Mindanao gaya ng Koronadal City, Bansalan at Magsaysay, Davao del Sur. Nadama ang intensity two sa Kidapawan City. Naitala naman ang instrumental intensity na intensity five sa Malungon, Sarangani Province at intensity four sa Koronadal City at Tupi, South Cotabato, intensity three sa General Santos City at Alabel, Sarangani Province at intensity two naman ang naramdaman sa Kiamba, Sarangani. Sa ngayon ay patuloy na inaalam ng mga otoridad ang danyos bunsod ng nasabing malakas na paglindol na tinatayang nagtagal ng dalawang minuto. Nabulabog ang pagtulog ng mga residente mula sa mga apektadong lugar, lalong-lalo na ang mga naninirahan sa coastal area ng GenSan matapos ang lindol. Inalerto din ngayon ang publiko laban sa mga posibleng aftershock. Jen Robles, F E B C News, City of Koronadal.
Hudyat Palakasan.
Filipino-Japanese golfer nag-uwi ng sixteen point five million pesos matapos magkampiyon sa Japan Ladies Professional Golf Association Tour. Alamin natin ang detalye mula kay Bong Chica.
Nakuha ni Phil-Japanese golfer Yuka Saso ang kampyonato sa Japan Ladies Professional Golf Association o J L P G A Tour na ginanap sa Hokkaido, Japan. Mag-uuwi ang twenty eighteen Asian Games Gold Medalist ng premyong sixteen point five million pesos. Base sa ulat, naging mabigat ang laban ni Saso kontra kay second place na si Sakura Koiwai pero nanaig ang Pinay sa dulo ng laban. Dalawang linggo na nakakaraan, nakuha rin ni Saso ang kampyonato sa Japan L P G A sa N E C Karuizawa Tournament. Samantala, tinalo naman ng Utah Jazz ang Denver Nuggets sa Game six sa first round ng N B A Eastern Conference sa score na one hundred nineteen to one hundred seven. Dahil dito magkakaroon ng do or die Game seven ng serye sa harapan ng Utah at Nuggets. Binuhat ni Jamal Murray ang Nuggets sa fifty points, five rebounds at six assists. Ito na ang ikalawang pagkakataon na umiscore si Murray ng fifty points sa kanilang series kontra sa Jazz. Habang si Donovan Mitchell naman ng Utah ay kumamada ng forty-four points, six rebounds at five assists. Gaganapin ang do or die game ng Utah at Nuggets bukas.
Para sa Balitang Palakasan, Bong Chica nag-uulat.
Hudyat Balita.
Sa pagbabalik na Hudyat Balita, P N P Chief Gamboa posibleng palawigin ang termino dahil sa pandemic. Mga nag-enroll na estudyante sa buong Pilipinas, halos twenty-four million na ayon sa DepEd. Dagdag bawas sa presyo ng petrolyo ipatutupad sa unang araw ng Setyembre.
Ang D O H ay muling nagpapaalala.
Yun pong mga nakikita natin sa social media,
Siguraduhing tama ang mga impormasyong nakukuha.
kasi baka mas maging mas masama pa sa mga
Lalo na sa mga balitang gamot kontra COVID na walang katotohanan at abiso ng kagawaran.
naiwasan po natin ang
COVID nineteen ay hindi malalabanan kung mga fake news ay ating paniniwalaan.
pag-uusap-usap at pagsispread legitimate na impormasyon sa aming D O H website,
Together, let's fight COVID nineteen. And together, let's stop and dismiss disinformation.
pagsispread ng fake news.
Isang paalala mula sa P C O O, D O H, K B P at ng himpilang ito.
Hudyat Balita. Hudyat Pangunahing Balita.
Posibleng palawigin pa ang termino ni Philippine National Police o P N P Chief Archie Gamboa dahil sa COVID nineteen pandemic. Ayon kay P N P spokesperson Police Brigadier General Bernard Banac, minsan na itong nangyari noong panahon ni dating P N P Chief at ngayoy Senador Ronald Bato de la Rosa. Ngunit binigyang diin ng tagapagsalita na si Pangulong Rodrigo Duterte lang ang makakapagbigay ng desisyon nito. Kung wala aniyang ipapalit ang presidente ay susundin ng P N P ang Rule of Succession of Command. Tiniyak din ng opisyal na anuman ang desisyon ng Pangulo ay tuloy-tuloy ang pagseserbisyo ng P N P sa taong bayan.
Hudyat Pangunahing Balita.
Sa iba pang balita, nasa halos dalawampu't apat na milyong mga estudyante na ang nag-enroll sa pampubliko at pribadong paaralan sa buong bansa ngayong academic school year. Sinabi ni Education Secretary Leonor Briones, very impressive na accomplishment ang turnout ng mga enrollees. Napaka-impressive aniya ito dahil mayroon ng eighty-six point ten percent ang nakapag-enroll kumpara noong nakaraang taon. Base sa datos ng kagawaran, twenty-one point nine million ang nagpatala sa mga public schools, habang halos one point nine million sa mga pribadong institusyon. Kasama rin sa data ang three hundred sixty-five thousand na mag-aaral na nag-enroll sa Alternative Learning System.
Hudyat Pangunahing Balita.
Sa iba pang ulat, set up ng Legal Department ng PhilHealth dapat baguhin ayon kay Secretary Roque. Alamin natin ang detalye mula kay Heidi Bernardo Sampang.
Naniniwala si Presidential Spokesman Harry Roque na dapat magkaroon ng pagbabago sa setup ng legal department ng PhilHealth na sinasabing isa sa mga pinagmumulan ng matinding anomalya sa ahensya. Sa gitna ito ng mga ulat na sa legal division lahat, dumaraan ang mga maaanomalyang claims at nasa diskresyon din anya nito para palusutin o hindi ang mga irregularidad. Para kay Secretary Roque, mas maiging gawing regional basis ang legal department ng PhilHealth, gayong nakatutok anya ang lahat dito lamang sa main office. Bukod dito, dapat din ayon kay Roque na itulak ang automation sa gitna ng daan-daang milyong piso ang hindi napupunta sa account ng PhilHealth at ito ay nasa jurisdiksyon ng I T ng ahensya na isa rin sa sentro ng investigasyon. Maging ang reimbursement, dagdag ni Roque, ay dapat ding matutukan lalo na ngayong panahon ng COVID nineteen na kung saan ay napakaraming cash advances na nailabas. Heidi Bernardo Sampang, F E B C News.
Hudyat, Pangunahing Balita.
Sa iba pang balita, inirekomenda ni Trade Secretary Ramon Lopez ang pag-alis sa pagbabawal sa mga poultry meat mula Brazil. Sinabi ng kalihim na ang patuloy na pag-iral ng importation ban ay maaaring magresulta sa shortage at price hike. Ang pahayag ng kalihim ay bunsod ng apela ng mga local meat processor sa Department of Agriculture na bawiin na ang ipinataw na importation ban sa naturang mga produkto. Matatandaan na naglabas ng memorandum order si Agriculture Secretary William Dar hinggil sa importation ban sa poultry meat mula Brazil nitong buwan bilang precautionary measure sa SARS-C o V two na causative agent ng COVID nineteen at nakita sa chicken wings na imported mula Brazil.
Balitang Bayan.
Nagtagumpay ang unang operasyon ng isang COVID nineteen positive habang nakadialysis sa General Santos City. Ito ang inihayag ng Chief of Hospital ng Doctor George P. Royeca Hospital at Assistant Task Force Commander ng local I A T F na si Doctor Ryan Aplicador. Ginawa ang Emergency Central Catheter Insertion sa twenty-seven anyos na babae bilang paghahanda sa hemodialysis dahil sa renal failure na komplikasyon sa coronavirus disease infection. Dagdag pa ng doktor na sa COVID facility isinailalim sa dialysis room at natapos ang operasyon na nagtagal ng halos isang oras. Pinasalamatan naman ni Aplicador ang mga staff at doktor sa COVID facility sa paghahanda sa nasabing operasyon.
Hudyat, Kalakalan.
Muli magpapatupad ng dagdag bawas sa presyo ng petrolyo sa unang araw ng Ber months. Narito ang detalye mula kay Ruby Poyos.
Magpapatupad ng dagdag bawas sa presyo ng mga produktong petrolyo ang mga kumpanya ng langis simula bukas ng umaga, Setyembre uno. Magdadagdag ng ten centavos kada litro ng gasolina ang Pilipinas Shell, Petro Gazz, P T T Philippines at Sea Oil. Habang bawas presyo naman na ten centavos sa kada litro ng diesel at kerosene, epektibo dakong alas sais ng umaga bukas. Inaasahang kahalintulad na halaga ang susunod sa paglabas ng abiso ng dagdag bawas sa mga produktong petrolyo ang iba pang malalaki at maliliit na kumpanya ng langis. Ang dagdag bawas ng presyo ay bunsod sa patuloy na paggalaw ng presyuhan sa pandaigdigang merkado. Samantala, nasa seven billion peso ang inilaan ng pamahalaan para sa pagbili ng bigas na magpapalakas sa buffer stocks ng Pilipinas sa twenty twenty-one. Ayon kay Pangulong Rodrigo Duterte, mapupunta ang budget allocation sa National Food Authority para matiyak na stable ang rice supply kahit sa panahon ng emergencies at kalamidad. Sa ilalim ng Buffer Stocking Program, bibili ang N F A ng three hundred sixty-eight thousand four hundred twenty-one metric tons ng palay mula sa mga local farmers. Ang Rice Procurement Program ay bahagi sa panukala ng gobyerno na one hundred forty-two point five billion peso allocation para sa agriculture at agrarian reform para sa twenty twenty-one. Sa naturang halaga, mapupunta sa Department of Agriculture ang sixty-six point four billion peso para mapataas ang agricultural production ng mga magsasaka at mangingisda. Para sa Balitang Kalakalan, ako si Ruby Poyos.
Hudyat ng Pag-asa.
Mula sa Aklat ng Exodo, Kabanatang labing lima, Talatang dalawa. Si Yahweh ang aking kapangyarihan at kalakasan. Siya ang aking nagdulot ng kaligtasan. Siya ay aking Diyos na aking pupurihin, Diyos ng aking Ama, aking dadakilain.
Hudyat Balita.
At yan ang mga balita na hatid sa inyo na F E B C Network News. Para sa Hudyat Balita, ako po si Maan Primero. Laging tandaan, ang bansang walang patnubay ng Diyos ay puno ng kaguluhan. Ngunit mapalad ang taong sumusunod sa kautusan.
Sumainyo ang kalipunan ng pinakahuling kaganapan sa Hudyat Balita. Hatid sa inyo ng F E B C Philippines, kasapi ng K B P, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas.
Ang oras, alas sais bente siyete ng gabi.
Han, doon naman tayo sa mga damit.
Ma'am, sir, alam ko po na miss nyo ang isa't isa dahil nagka-lockdown. Pero, wag po munang mag-holding hands o akbayan. Social distancing po muna lalo't nasa public place po kayo. Maigi na pong safe tayo kaysa magkasakit, di po ba?
Maging responsable, maging ligtas, sarili ay pangalagaan para COVID nineteen ay malabanan. We heal as one. Isang paalala mula sa P C O O, D O H, K B P at ng himpilang ito.
Upang makaiwas sa